Kayong mga naririto ay magbahagi na ng kapayapaan.
Peace.
Peace. Peace be with you.
Tanda ito ng inyong pagkakasundo. Kaya't nawa ang kapayapaang inyong ibinahagi ay nagmumula sa inyong mga puso.
Amen.
Sapagkat hindi ninyo makakamit ang tunay na kapayapaan kung ito ay ipakikita niyo lamang sa pamamagitan ng pagkakaloob at pagbabahagi ng kapayapaan.
Amen.
Naway lagi ninyong pagsikapan na ang lahat ng bagay na inyong ginagawa ay nagmumula sa inyong puso. Dahil kapag ito'y nagmula sa inyong kalooban, ito'y puno ng pag-ibig at puno ng katapatan. Aking mga anak, ako'y naririto. Ako ang inyong mahal na ina na laging maghahatid ng inyong panalangin sa paanan ng Diyos. Kayo'y tinitipon ng Diyos upang ang, ang kanyang mga tagubilin ay inyong pakinggan. Tanging sa Diyos lamang kayo makikinig, at ang bawat kanyang sasabihin ay pawang kabutihan at inyong ikaliligtas. Kayo na hinirang ng Diyos ay kanyang pinili sa karamihan. Kaya't nawa maging mapagpasalamat kayo sa pagpili ng Diyos sa inyo. Ang inyong pagparito ay kalooban ng Diyos sapagkat ito ay nagkaroon ng katuparan.
Amen.
Sapagkat kayo'y nag-iisip, ngunit kadalasan ang inyong binabalak ay hindi nagkakaroon ng kaganapan. Kaya't kung nais ninyong maganap ang inyong mga balak na sa tingin ninyong ito ay mabuti, magpagabay kayo sa Diyos upang kayo ay hindi mapahamak.
Amen.
Huwag kayong mag-alala, aking mga anak. Ako'y naririto. Ako'y mananalangin sa paanan ng Ama, na kayo ay patuloy na kanyang baguhin. Tandaan ninyo, ang sanlibutang ito ay maraming mapag-anyayang bagay. Ngunit pakaisipin ninyo ang higit na mabuti at inyong ikaliligtas. Ang mga panalangin ninyo sa araw-araw, ito'y naririnig ng Diyos. Kaya't huwag kayong magkamali na ang panalangin ninyo ay hindi nagkakaroon ng katuparan. Alam ng Diyos kung anong makabubuti sa inyong lahat. Alam ng Diyos kung ito ay para sa inyong lahat. Kaya nawa kayong mga naririto, kayong lahat ay magpanalanginan, kayong lahat ay magkaisa sa paglilingkod sa Kanya, sapagkat tatamuhin ninyong lahat ang gantimpalang hindi ninyo inaasahang magaganap. Nawa, kayo ay laging mag-iisip ng tama. Huwag ninyong hayaan na kayo'y madaya ng maling salita, sapagkat kayo ay maliligaw at patuloy na hindi mahahanap ang liwanag. Kaya't kung kayo'y binibigyan ng pagkakataon ng Diyos, naway sundan niyo at isiping mabuti ang pagkakataong ibinibigay ng Diyos para sa inyong lahat. Sapagkat ito ay makabubuti at ito ay batid ng Diyos na para sa inyong ikaliligtas. Kayong mga ina na naririto, kayong lahat ay may tungkulin sa Diyos. Naway gampanan ninyo ang bawat tungkulin na nakaatang sa inyong mga balikat ng buong kagalakan, ng buong katapatan, at ng buong kapakumbabaan. Sapagkat napakahalaga na sa inyong paglilingkod, kayo'y puno ng pagpapakababa upang ang Diyos na inyong pinaglilingkuran, kayo ay laging samahan. Isang mapagpalang araw sa inyo, aking mga anak. Maaari niyo bang ipakita ang inyong mga ngiti na nagmumula sa inyong puso?
Praise Yahweh.
Ngiti na kung saan naririyan ang pag-asa na muli kayong lahat ay magkakaisa.
Amen.
Maraming salamat.
Praise Yahweh.
Praise.